So, para sa ating pinakaunang steps, mag-prepare kayo ng pwede nyong pagpakuluan ng inyong saging. So, ako meron ako ditong lumang rice cooker. Yan na lang ang aking gagamitin dahil magpapakulo lang naman tayo. Papakuluan natin yung aking 5 pirasong saging. So, maglalagay na tayo ng water, yung sakto lang para lang mapalambot natin yung ating saging. Balikan natin to pag luto na siya. So, ayan, babalikan na natin yung ating saging. So, guys, ayan ay pwede na yan. Hindi natin pwedeng pakalutuin yung ating saging para hindi siya masyadong malambot. Tsaka yung saging nyo, mas maganda kung hindi pa overripe. Tatanggalin ko na siya. So, eto ay huhugasan ko muna siya. Tapos, isi-set aside natin. I-cool down ko siya bago ko siya balatan. So, para sa ating second step, kuha tayo ng isang non-stick pan. I-on ko na yung aking apoy. Medium heat. Maglalagay na ako ng aking water. Then, yung kalahati ng ating buttercup, ayan siya. Kalahati lang po ang gagamitin natin. Pwede niyong halu-haluin. Tutunawin ko lang yung ating buttercup. So, pwede kayong gumamit ng butter.
Kasi pag ganito, yan na yung magiging texture niya. Ayan. So, pipeable ito. Kaya maganda siyang i-pipe mamaya. So, ito guys ay ready na to. Ayan, ready na ang mixture natin. So, pwede na tayo mag-assemble. So, ayan, after nating mag-mix ng ating mixture, kuha kayo ng isang mataas na baso, piping plastic, at meron ako ditong ginagamit ko sa icing. So, gagamitan ko siya para mamaya yung ipapipe ko may design. So, ayan, ready na yung ating pang-pipe. So, ganito lang ang gagawin nyo guys. Simula sa dulo. Ayan.
Ayan. So, idikit nyo dun sa dulo. Dikit sa stick. Dapat walang space. So, pag may space na ganyan, patungan nyo. Kasi bubuka yan pag may space. So, ganyan lang. So, ididikit nyo yung mixture natin, yung na-mix natin. Ito. Itong pinapipe natin sa barbecue stick. Ayan na siya. So, ito yung nagawa natin. So, ayan, meron ako ditong pwedeng pagtusukan. Kinuha ko lang to. Ito yung sa TV namin. Repeat procedure lang. Ayan na yung nagawa natin. Ready na siyang prituhin. So, ito yung natitira pa nating saging. Kasi 10 lang muna yung ipinakita ko sa inyo. Tapos, ito pa yung natira nating mixture na pang-pipe. Then, maglagay na tayo ng ating cooking oil. So, ayan, maglalagay na ako kasi mainit na yung ating cooking oil. So, bali, dala-dalawa lang ang lulutuin ko. So, mas maganda pag marami ang cooking oil. Kasi ganyan, oh. Madali lang siyang maluto pag mainit na mainit na yung inyong cooking oil. So, inaahon-ahon ko siya para nakikita ko yung pagka-brown niya. So, depende na sa inyo guys kung gaano ka-brown ang gusto niyo. So, ito ay ready na. Ayan, madali lang siyang maluto. I-ready muna natin ang last procedure natin para sa ating, ayan, napakaganda, nagmamaganda saba con churos. So, yun yung pinangalan ko sa kanya, saba con churos. So, para sa ating last step, meron ako dito mataas na baso at ang ating white sugar. So, ang churos, hindi yan makukumpleto pag walang sugar at cinnamon. So, maglalagay ako ng 5 tablespoon. Kaya na nitong i-coat yung ating ginagawa. So, ito ang ating cinnamon. So, ayan, well combined na sila. At ito na guys yung ating chocolate condensed milk. Nilagay ko siya dito. Ayan, may bukas siya. So, kuha tayo ng ating nagawa. Ayan yung nagawa natin. Ito maganda mo. Then, lagay natin yung ating baso may cinnamon at may saba. So, ito lang siya para hindi tingnan yung so, ito yung pinaka-easy way. Then, ito niya. Lagay niyo dito. So, para sa ating last step. So, yung ating last step, para magandang tingnan yung ating wala akong churos. Yun. So, ito yung ating mix. Kung may pagpipilian sila dito. Kung gaya ko mahilig ako sa sugar and cinnamon, sa akin ito. So, ito na yung mga nagawa natin. Ito yung cream. Ito naman yung may cinnamon and chocolate. Ito naman yung may chocolate na. At para sa paborito ko, ito yung may cinnamon and white sugar. So, ayan ang ating 4 different flavors ng ating saba con churos.